Wow. Hi guys, nandito kami sa farm. Mm, dito sa Tagaytay. Ganda. Ito yung farm nila. S B D Farm. Ang ganda ng mga nature dito, guys. Oh, see? Ano? Ayan, ang mga ano.
Dito ba?
Mga person. At in fairness, free ang ano, parking. Ito yung area nila. Ayan. Ito guys, oh. Puro puno. Ay, nakakatuwa. Ayan siya. Ang lawak niya dito. Nakakatanggal siya ng stress. Ayan, oh. Malamig. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Punta na kayo dito. Nakaka-relax. Mm. Kasi bawal dito magdala ng food. So, ganda oh. Ayan siya. Ayan. Ganda dito. May church.
Passion fruit juice. Sabi oh, sayang.
Perfect siya sa mga couple na gusto ng kapayapaan. Ayan yung C R nila. Ganda, no? Ganda niya. Hmm. So, ako, nagugutom na. Kumakain na sila, yun, no? So, tingnan natin yung pagkain nila dito kasi bawal daw magdala ng pagkain.